Hello, today is Saturday and I would like to harvest ng ating saging. Check natin tong ating nilalakaran para hindi natin maapakan ang mga tanim. Ayan. Yan po ang aking mga <laughs> tanim dito. So, kanina pa ako dito, nagtagpas ako ng, tinagpas ko yung guyabano. Kasi, ano, dahon lang siya ng dahon at hindi namumunga. So, tinagpas ko doon. Kasi nakakaano sa aking malunggay. At least, ang malunggay ko, ang dahon ay naibibenta natin. So, ang hindi napapakinabangan ay kailangan tagpasin. So, isa pa din doon, tinagpas ko din. Dalawang ano ang tinagpas ko, guyabano. So, dito, kanina, uy, nag-ano na ang aking ano. Yan. Aking malunggay. Yan. Dito yung mga papaya. Yan. Marami nang tumubong papaya. Kasi dito ko tinatapon. So ito, meron ditong nabali na saging. Ayan siya, oh. Ayan siya, diba? So, ayan siya, nabali. So, aabutin na lang. Ayan, sobra kasing ano ng hangin. Kaya, tagpasin natin. Pero ito, kukuhanin na lang natin. Masarap, oh. Yan. Yan, so, aking antay lang at ayusin natin para matagpas. Ah!
So, ayan, natagpas ko na ang puno. At ang mga dahon ay andoon. Kaya lang, nagkaroon ng problema dito at natumbahan yung ibang mga saging. Ayan siya. Nagkanda kalbo. Kaya pinutol ko na lang. Yan, apektuhan, sandalan. Pero okay lang. So, ito na siya. Ayan. At naandito po yung ating saging. Ayan. <laughs> I will carry that. Are you sure?
Yes, I am sure.
<laughs> Ayan. Yan daw eh. Ayan, ando na. Ang aking American farmer. <laughs> Yan na siya. O, di ba? <laughs> Meron akong American farmer. Just put there in front. Yeah. Thank you.
Is right there okay?
Yeah. My assistant farmer, American farmer, it's a Fred. <laughs> Aray. Ayan na.
You want me to bring it in or you want to leave it out there?
No. Just leave here. Ayan. Ayan, salamat. Thank you, honey, for helping me. Ayan. Ito yung aking ano. At dito ay nagtagpas ako ng ito, tinagpas ko ang kahoy dito na ngayon, guyabano. Tsaka dito ulit. Pakita ko. Yung saging dyan na tanim ko ay inilipat ko siya dito.
Yan, diyan ko na lang inilipat. Para dito sa gilid ay mga saging siya. Kasi pag doon, alam mo na ang saging, dumadami kasi yan. Yan. So, dito, tinagpas ko dito yung isang guyabano ulit. At tinapon ko doon ang mga, yan, mga dahon. So, yan. At dito ay kukuhanin ko yung ano, puso ng saging. Yan siya. Yan. Yan. Dalhin ko doon kay ate. 20 pesos din yan. <laughs> So, yan. Yan ang ginawa ko ngayon. At kahapon ay nag-ano ulit ako ng gabi. Yan. Kasi naglinis ako doon sa labas. Pakita ko ha. Pakita ko ang nilinis ko. Kasi after ng, aray, after ng ulan, talagang yumabong dito ang mga ano, damo. So, nilinis ko dito. Yan. Yan. Kahapon naglinis ako. I know, nung isang araw. Ayan. Dito ako nanguha ng gabi. So, mamaya, baka makakuha ako ulit. Yan siya. Sobrang init, di ba? Ganda, oh. Ito yun. Nilinis ko. Exercise. So, ito yung mga guyabano na tinagpas ko. Ayan. Dito tayo muli sa ating na-harvest na saging. At ilagay ko siya dito sa tray. Ayan. Okay. Kapoy, oy. Ay, itong aking ano, kung kayo nangunguha ng dahon ng malunggay, lagay nyo po sa tubig. Ayan. Hindi po siya malalanta. Ayan. So, dito, tayo ay tayo ng, tawag dyan, magsisipi. Yan, start tayo sa pag tanggal nito sa ano, sa pungango. Kailangan kong mag-gloves kasi madagta.
Kailangan natin itong tanggalin na dito kasi pag nahinog na siya, mahirap na siya tanggalin kasi nalalaglag na lang. Hindi ito aabot kay Ubing. Yung isa na lang. Hingi daw kasi siya ng saging. Ayan siya. Ako po ay ano, very busy. Uy. Ayan, aka-video lang ako kay Mami Ken, kay Mami Jubita at buhala na gamay. Andito ako sa garden. Iniwan ko lang yung phone. Nag-mute lang ako kasi nanonood ng ano yung isa. Siyempre, ingay. Harvest talaga tayo nito ng harvest after 1 year. Ayan, ganito na lang. Pag nakatanim tayo, sa mga hindi pa dyan at may mga lupa, magtanim na kayo. Or wala kayong makitang ano, puno ng saging. Bumili kayo sa may mga tanim. Tapos ipatanim nyo kung ayaw nyo magtanim. Maganda kasi ang ganitong mga saging. Kasi organic siya. Espanyola ito ang tawag sa amin. Pero ito'y hindi kilala dito. Ayan. Ayan, tapos na. Ayan. Ayan na. Ayan po. Ayan. Ang ating saging.
So, ayan na ang ating na-harvest for today. Thank you so much sa support nyo, mga ka-gardens. Ayan, sana, ano, salamat sa inyo lahat dyan sa pag-support ng aking maliit na garden, pero malaking biyaya po ito sa akin. Ayan, ito lang po yan. Maliit lang po siya, pero malaking tulong at pakinabang. Yan. Even though na hindi ito lupa, nakikitanim lang kaysa sa damuhan at mano dito ang ahas sa bahay. Ayan, pinalinis ko at tinaniman ko, nalibang na ako, nag-harvest na ako, nakakalibre na ako, kahit papaano na ibibenta ko pa, diba? Yan, sipag at tiyaga lang para meron tayong ma-harvest. Email sa lahat and thank you so much. This is Lory's Garden. Thank you and mega love shoutout sa inyo lahat yan. Bye!